Hello guys! Hello! Welcome back to my channel. It's me again, Yasmin Lodie. Hello everyone! Thank you for watching me here in my YouTube channel, and thank you to all of you comment here down in my channel. Yes. And maraming maraming salamat sa mga friends ko dito. Yes. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. And ang isha-share ko sa inyo ay yung dahil buwan ng pag-ibig, February is my birth month. Month, February, my favorite month kasi birthday ko yon. Yeah, birthday month ko and buwan nga ng pag-ibig, February fourteen. And, excuse me, ang is- ang isa-share ko sa inyo ay yung experience ko saka yung pananaw ko sa pagpaplano ng kasal. Yes. Kung napanood nyo po yung last video ko na nagpaplano na talaga kami magpakasal and yon, kaya ito yung sasabihin ko sa inyo kasi ito yung na-experience ko, and sa lahat po ng mga mga nagmamahal dyan, sa mga mag-asawa, yes, especially sa mga especially dun sa mga ikinasal sa simbahan or kahit sa civil wedding, saludo po ako sa inyong lahat. Yes, I salute you everyone na hanggang ngayon magkasama pa rin at hindi naghihiwalay. Yes, wala po akong ibig sabihin sa mga hindi kasal. Yes, don't mind it na sa, sina- sa sinasabi ko. Yes, I don't, hindi ako na nang o-open ng mga tao, pero ito po ay pananaw ko at ito po yung na-experience ko. Kaya saludo ako sa mga taong mag-asawa. <laughs> Tama ba? Sa mag-asawang ikinasal sa simbahan at sa civil wedding man. Yes, na hanggang ngayon ay magkasama pa rin sila sa hirap at ginhawa. And yun guys, bakit ko ba nasabi na saludo ko sa kanila? Yes. Especially, balik tayo dun sa buhay ko. Yes. Especially sa mom and my dad. Yes, sa mama ko, saka sa daddy ko. Yes, before ten years ago, ten years, paano ba? ten years silang naghiwalay. Yes, kasi may something third party. But deep inside na bumalik yung daddy ko sa bahay namin and humingi siya ng sorry. Yes. And masasabi ko talaga na kasal si mama saka yung daddy ko sa simbahan. Yes. But sabi nga nila, Ang buhay mag-asawa daw, nandyan daw yung puot, sakit at hinagpis. Yes, tama ba ako? I- I-correct nyo ako kung meron ba ako nasasabing hindi maganda. But ito yung experience ko at na-experience ko talaga sa totoong buhay ko at na-realize ko, yes, na-realize ko ngayon kasi nga nagpaplano ko guys ng kasal kami kahit nandito ako sa abroad and yung fiancé ko nasa Pilipinas, nagpaplano kaming dalawa kahit magkalayo kami para pag uwi ko ng Pilipinas, okay na. Yes guys, okay na siya. And nabago yung plano namin guys kasi sorry kung nabago kasi nga 'di ba kung napanood nyo, sabi namin civil wedding, but napla- nabago yung plano namin pero ikakasal pa rin kami. Yun nga lang, mas maganda kasi sa church siya gaganapin. Yes, bakit ba naiba ang plano? Yes, kasi nga solo akong babae. <laughs> Yeah, solo ko girl. Sol, I'm the only girl in my family. Yes. Solo kong anak na babae ng mama at daddy ko. And sa, siguro kasi lahat naman ng magulang pangarap na ihatid, especially kapag ang anak nila ay babae, pangarap nilang ihatid yung anak nila sa altar habang naglalakad sa aisles. Yes, pangarap nila yon. And kasama doon yung mama ko at yung daddy ko. Hindi man nagsasalita yung daddy ko, pero alam ko at sinabi ng mama ko na yun daw yung pangarap nila. Kaya nagbago yung plano namin. And naniniwala din naman ako na kahit magbago man yung plano namin, okay lang kasi at least, at least, what did you call this? At least planado. Tapos at least lahat masaya. Yes. Guys, kasi mahirap kasing ikasal kung may, kung merong tutol. Yes, naniniwala kasi ako sa pamahiin na once daw na may tutol, bibigat yung buhay ng bagong mag-asawa. Yes. And ayokong dumating yon sa point na yon. Dumating sa point na, i-share ko sa inyo, dumating sa point na nalaman ni mama na napanood niya dito sa YouTube and may nagsabi sa kanya, at umamin na din ako sa mama ko na, Ma, I'm, I'm, I'm planning to marry, to marry when I'm go back in Philippines, kaso hindi siya sa simbahan. Yun guys, kinlaro ko yun. And sabi ko sa mama ko, na sa civil wedding lang kami ikakasal. But sad to say, yung mama ko nagalit. Yeah, nagalit siya. Bakit daw doon ako magpapakasal? <laughs> Yeah, alam nyo naman, ang mother's thought. Yeah.
Hindi ko alam kung maiiyak ba ako habang nag-share. Buti na lang naka-eyeglasses ako, yeah. And yun nga, nagbago. And ngayon ko na-realize, fast forward tayo, ngayon ko na-realize at nasabi ko sa mama ko na, wow mama, saka dun sa sister-in-law ko, hi Ate Lai, na, na wow, grabe pala, hindi pala basta-basta ang magplano ng kasal, guys. Yes, hindi basta-bastang magplano ng kasal, lalo kapag konting panahon lang yung igugugol nyo sa inyong kasal. Yes. And hindi naman po ako buntis. <laughs> Yeah, ikaklaro ko lang. Yeah. Kasi yung balita kasi sa Pilipinas, buntis ako. Yeah, sa mga taong chismosa dyan, hindi po ako buntis. Yeah. And natatawa kasi ko kasi yung ibang tao, tinalo pa nila yung totoo kong pamilya. Tinalo pa nila guys yung totoo kong magulang na mag-react. Yes. And nakaka, nakakatuwa lang din kasi kahit may mga bagay na hindi pagkakasunduan, dumadating din sa point na bandang huli magiging okay, yes. And I'm happy kasi kahit nandito ako sa abroad, okay na siya. And ito yung planner. Planner ko, yan, nandito. Nandiyan, nandito sa loob lahat ng plano namin sa kasal, yes. Okay na siya and nakakatuwa kasi finally, okay na. Yeah, ang kulit ko, okay na nga, yes. And dun ako saludo. Saludo. Bakit ko ba nasabi na saludo ako sa mga ta- sa mga asawang ikinasal na hanggang ngayon ay nagsasama? Kasi may experience mo yon kung ano yung nasasabi ko ngayon, guys, kasi mahirap talaga siyang magplano. Lalo sa akin na nandito ako sa abroad, ang daming tumatakbo sa isip ko na in short, nakakapraning na wow, ipagdadasal ko kay God na sana God, i-guide nyo ko, sana i-guide mo kaming dalawa na maging okay to, maganda yung kalabasan. Yes guys, and excited na na nakakakaba. Yun yung, <laughs> yun yung feeling. Excited na nakakakaba kasi nandun ka na sa point na goodbye dalaga ka na, andito ka na sa matured life mo, naiiwan mo na yung dalagang life ko and dun sa fiancé ko na goodbye binata na siya. And sabi ko nga sa inyo guys, hindi ganun kalaki yung ipon namin dalawa. Yes, hindi ganun kalaki pero nakakatuwa kasi may mga taong, aamin ko sa inyo, may mga taong tumutulong sa likuran nitong planner ko. Yes, and thank you ako, thankful ako kasi may mga kaibigan akong totoo na mas excited pa sa akin talaga guys na ikasal. Yes, siguro <laughs> kasi thirty na ako tapos sila mga nauna nang ikasal sa akin and eh nakakatuwa lang din kasi May tita akong isasagutin yung cake. Tapos may barkada akong nandito sa Riyadh. Hi, Ate Ganda. Yes, sasagutin niya yung cake. And nakakatuwa kasi okay na siya, guys. Okay na. Pag uwi, ano, sana makuha namin yung date. Kung ano yung gusto namin talagang date na wedding namin. Sana makuha namin siya, guys. Pagdasal nyo kami na makuha namin yon kasi three months to go, uuwi na ako ng Pilipinas. And finally, tapos na siya. Yung plano namin, tapos na. Isese, ipipix na lang siya para pag uwi ko ng Pilipinas, pag nakuha namin yung date na yon, magsiseminar na lang kami. Yes, guys. And thankful din ako kay God kasi ang gulo ko, no? Thankful din ako kay God kasi kahit sabihin mong may ups and down na dumating sa buhay ko, andito ako ngayon sa feeling na napakasaya. Kasi ito na yung pinapangarap ng mga babae na ikakasal sila. <laughs> Yes. Kahit malayo pa siya, kahit four months pa. Pero excited ako. Yes. Bakit ba dumating sa point na nagmamadali kaming magpakasal? Hindi kami nag... Oo, sa iba, yun yung iisipin, bakit kami nagmamadali. Pero sabi nga kasi nila, kung ano yung nasa puso mo, sundin mo. <laughs> Yeah, kung ano yung nasa puso mo, sundin mo. Yes, and nakakatuwa lang din kasi yung both parents namin, guys, nung nalaman nila, yeah, nung nalaman nila, nung parents ni, ni fiancé, ni babe, saka nung parents ko, nung nalaman nila na meron kaming planong magpakasal, hindi naman sila tumutol. Yes, nakakatuwa kasi binasbasan nila kaming dalawa na go, sige, kung mahal niyo yung isa't isa at alam niyo sa sarili niyo masaya kayo sa isa't isa at alam niyo sa sarili niyo kayo na talaga yung itinadhana, go, masaya kami. Yun yung sabi nung both parents namin. Kasi nga guys, twenty-eight si babe, thirty ako. <laughs> Yeah, matanda ako sa kanya ng dalawang taon, but age doesn't matter. Yes, matangkad naman siya sa akin ng bonggang-bongga kasi five seven siya, ako five two. Yeah. Kaya five feet yung, five flat yung taas niya sa akin. And yun guys, saludo ako sa mga taong ikinasal at sa mga taong nagmamahal ngayon. Yes, na hanggang ngayon ay magkasama at nagmamahalan sa hirap at ginhawa. Saludo po ako sa inyo. And sa mga parents, parents, lovers, going to married like me, ng mga nagpaplano magpakasal, keep it up. Love is in the air, yes. Like my jacket, color red. Thank you kay Ate Dang na nagbigay nito, yes. Bigay niya sa akin ito na nag-birthday. And yun, guys, keep it up. Puso-puso. Yes, kailangan lagi lang mag-pray kay God. Sa mga single dyan, wait, wait lang kayo. Merong love story ibinigay sa inyo si God. Yes. Wait nyo lang siya. Huwag nyo siyang hanapin. <laughs> Nakagaya ko, hinanap ko siya kung san-san. Yung pala, nasa tabi ko lang pala siya. Na naliligaw pa ako ng landas. Yes, guys. Huwag kayong magmadali, guys. Sa mga singles, sa mga single dyan, dyan, na nanonood ngayon. Huwag kayong magmadali, guys. Please, huwag kayong magmadali. Kasi merong nakatadhana para sa inyo. Si God. Yes, merong nakatadhana sa ating lahat. And yon, keep it up! Thank you for watching me here and keep likes. Please comment down and please subscribe me and I will subscribe back into your channel. Goodbye. Bye-bye.